Nakakasama ba talagang maligo tuwing gabi? Maraming tao ang nag-aalala na baka magdulot ito ng sakit o hindi magandang epekto sa katawan. Pero sa totoo lang, ang pagligo sa gabi ay may mga benepisyo. Una, nakakatulong ito sa pagpapakalma ng isip at katawan, lalo na pagkatapos ng mahabang araw. Ang mainit na tubig ay nakakapag-relax at nakakatulong sa mas magandang tulog. Ngunit, may mga bagay din tayong dapat isaalang-alang. Kung ikaw ay may kondisyon tulad ng asthma, maaaring makaramdam ka ng discomfort sa malamig na tubig. At kung ikaw ay madalas na naliligo bago matulog, siguraduhin hindi ka nag-iiwan ng tubig sa buhok, dahil ang basa na buhok ay maaaring magdulot ng lamig sa katawan. Sa kabuuan, ang pagligo tuwing gabi ay hindi masama, basta tamang paraan at tamang kondisyon. Kaya, kung gusto mong mag-relax at mag-refresh bago matulog, go lang.